Bumili pala ulit ako ng isang mystery sack na yung mga nasa loob nga yung mystery parcel yung hindi kinuha. Kasi may mga laptop daw talaga nakatago dito.
At
Tignan nyo, nakakuha din tayong cellphone.
Cellphone. Cellphone. Eh?
Ay, oh! May point five pa, guys.
Yeah. Up.
Kakatapos ko nga lang magsara ng com shop ngayon. At ngayong gabi nga, magbubukas ulit tayo ng mystery sack.
Mag...
Kasi umorder ulit ako ng isang sako.
At
Susubok ulit tayo ng kapalaran mga guys. Nabili ko to ng three thousand. Kaya sana, worth it na yung mga nasa loob.
Bumili ulit ako ng mystery sack. At sana ngayon mas worth it na kasi last time wala tayong nakuha. Tara!
Marami pala akong nakuha noon.
Kas...
Kaso wala akong nagamit.
Kas...
Kasi halos pambaba yung mga nasa loob.
Ano, wala talaga.
Ay, wow.
Ay, ang dami rin pala.
Ano yun?
Ano ito sa motor ata?
Tambucho ata. <laughs> Tambucho.
Ito no. Ang ata ito. Ito, bibili pa tayo ng motor nito.
Tambucho siya. Ano yun?
Tambutso ba to?
<laughs>
Ang gawa tayo ito ng puto bongbong. First item natin ay tubo.
Mine tubo.
Mine tubo. Arami din siya. No. Tingnan natin tong black.
Hmm.
Ito, panty yata ulit. <laughs> Ano to? Siguro to, no?
Oo.
Ayan, pang workout guys. Yung next item natin. Next item tayo. Ayan ito, cellphone case. Case pa lang to ng cellphone. Sana may cellphone guys.
Case nga.
Case siya, case.
Anong case?
Sa pang Android yata. Ay, ano to? Ay, tingnan mo, walang laman.
Wala siya laman.
Oo. Ay, parang ano ata, gold yata. Ay, ikaw.
<laughs> Ikaw siya.
Ikaw. Maganda rin, no?
Tingin. Ah, oo.
Ikaw. Yata ulit to. Ano to? Ay! Charger! Ay, lip tip. Yes!
Medyo siya.
Pang baby. Ano to? Ay, yo, yo. Ay, ano?
Ano siya?
Ano kasi to? Beyblade.
Beyblade.
Beyblade, ang cute to. Beyblade. Ay!
Ano yan?
Kailangan ko to kapag nagbablog.
Ay, oo nga, no? Mic.
Yeah.
<laughs> Oo.
<laughs> Kasi di ba minsan ang hina ng boses ko.
Oo.
Ayun guys, may mic na ako.
Mic, no? Mic siya.
Ito yung mga maliliit na mic. Kailangan ko to. Huwag niyo munang i-mic tong mic ha, kasi kailangan ko to. Ay!
Ano siya?
Hello Blacks.
<laughs>
<laughs> Ano to? Ay, relo!
Ay.
Ayan, pamain po to.
Mine Power Pop Girls.
Mine po. Ano to? Ay, cup!
Cup siya.
Ah, ang ganda.
Wow.
Ganda guys, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Oh, maganda nga siya.
No? Oh, ang ganda niya, no?
Oo. Oo.
Sulat natin kung bagay ba.
Suot mo.
Cute mag-cap.
Yan. Tingnan ko nga. Wow, nice. Ang ganda. Oo.
Suot ko muna to ha. Pero muna nito ha. Basta kung gusto niyo to, pamain po. Pamain cap black. Guys, S S D. Pa S S D po ng cap. Ay, ano to? <laughs> Sobrang daming butas naman nito.
<laughs>
<laughs> Pamain panting itim. Panty ba to, bro?
Oo, panty yun.
Ano to? Ay, cellphone!
Cellphone. Eh?
Ay, oh!
<laughs>
Hindi ko lang kung totoo to.
Tingnan mo muna, baka case lang.
Laruan ba to? <laughs>
<laughs> Eh, tingnan ko nga.
Ayun oh, cellphone talaga siya.
Oo nga, no.
Cellphone ba to?
Baka bato. Nasaan na?
Ayan guys, ang ganda! Hindi ko lang alam kung gumagana siya.
Na.
Ay, <laughs> para sa iPhone!
Tingnan. We?
Oo, ayun oh.
Ay!
iPhone sixteen Pro.
<laughs>
Pero may ano siya dito, may charger. Hindi ko alam kung tunay siya.
Pero laruan siya.
Hindi ko alam.
Tanggalin mo si...
<laughs>
<laughs> Tingin.
May charge pa siya. Tingin natin, no? Ito ba to?
Laruan.
Ay!
Ay!
Ay! <laughs>
<laughs> Totoo siya?
Ay, oo!
Tingin.
Oo, yan oh.
Oo nga na.
Java, phone multimedia.
Ano yung cellphone mo pang alis?
Ay, ito, camera.
Ay! <laughs> Siya.
May point five pa, guys.
Oh, five point five siya. Chatter show. <laughs>
Ayun, oh.
Tingnan ko. Ay, oo nga no.
Ang ganda siya dyan.
Oo, maganda.
Grabe, guys, may cellphone na ako.
<laughs>
Guys, bawal muna tong imay na. Sa akin lang to. Pero, going back, guys. Saan na tayo? Hindi tayo. Baka ito na yung case niya, no?
Oh, yan yung case niya.
May case ba dun?
Ang lalaki ng mga case niya eh.
Ay.
Ano yan?
Protector, tsaka... Ah... Uh, ay, parang... Ito niya yung ka-size mo.
Hindi niya. <laughs> Layo, malayo.
Sayang. Ano to? Ay, sando. Pamain sando. Papa. Ay, tsinelas.
Chinelas.
Ang ganda rin niya, oh. Oh.
Patingin. Oo nga, no.
three thousand. Ang cute, cute. Kaso di ko siya kasya, eh.
Maliit.
Maliit lang siya ng konti.
Oh, pamain brown shoes.
Ayan. Pamain brown shoes. Size thirty-eight thirty-nine. Pero ang ganda rin niya, oh.
Mm-mm.
Balik ko na dito, no? Kasi sayang to. Kasi baka magagasgas. Sabihin na nag-mine second hand na.
Kaya kung ano lang to, sinukat lang.
Second fit na niya siya kasi nasukat ko na, no? <laughs> Hmm, ito cellphone. Mukha na tayo cellphone, no?
Mm.
Cellphone ng cellphone. <laughs> Ay, Spider-Man!
<laughs> Malay mo cellphone.
Mine Batman!
Ay, ang cute niyan.
Cutie cutie. Mine Batman, guys.
Ay, t-shirt!
Ay! Ang damit!
T-shirt. Ay, parang ang ganda niyan.
Ganda. Ay.
Ang ganda niya. Ah, pambabae.
Pambabae na. Hmm, brand new pa.
Pamine.
Pamine t-shirt. Ay, wallet.
Wallet, kulay red.
Oo. Ang ganda rin niya, oh.
Oo nga, no.
Cellphone. iPhone eleven, guys. Ay, ano to? Cup! Ay, ang ganda niya!
Cup ulit.
Ang ganda. Eh, imagine nyo na to, guys, sa akin na itong brown.
<laughs>
<laughs> Ang ganda nito. Gusto ko yung mga ganitong cup talaga eh.
Yan.
Oo.
Tingin.
Oo. Gusto ko yung mga ganitong cup.
Pang ano yata yun? Pang Korean. Oo.
Siya.
Oo.
Ay, pang ano siya. Pang baby talaga siya. Ayun oh, meron siyang twelve to four, twelve to twenty-four months.
Ah, pang baby.
Ang dami pa, guys, oh.
Lapit mo na sa'yo.
Ayan. Ang dami pa nila, guys, oh. Ano to?
Ah, net lang ata yan sa buhok.
Sa buhok.
Net siya sa buhok.
Ay, hindi. Sa paa. Net sa paa.
Ah, ano siya? Stockings.
Stockings, net sa paa.
Oo, stock.
May stockings para kapag nasa bahay ka, di ka nilalamok. Burger. <laughs> Burger ka sa akin.
<laughs> Cookies.
Burger. Ano to? Ano to? Lalagyan lang siguro ng ano na.
Oo, lalagyan lang.
Burger. Labo, labo, labo. Sino yung nag-order dyan ng labubu tsaka itong burger? Ako tuloy ang nakakuha. Kwintas.
Kwintas.
Oo.
Chicken.
Kwintas ng pagmamahal. Medyas. Ay, t-shirt. T-shirt. Jersey.
Jersey.
Ang ganda rin, no? Ay, ang ganda.
Ay, wow. Ang ganda.
Pamain surname. Ang ganda rin, no?
Mm-mm.
Pang basketball, oh.
Yeah.
Maganda yung packaging, ah. Tala. Ay, maganda to.
Ano yan? Ah, oo. Bracelet.
Oo, picture mo dito.
Ah, seal. Ay, maganda siya.
Ah.
Louis Vuitton.
Ano to? Bonnet. Ay, buhok! Ang ganda!
Buhok siya.
Yan.
Ayan.
Yan, diba?
<laughs> Yan, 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 yan.
Ito na. Ay, guys.
Yan, okay yan niya. Huwag mo na tanggalin.
Tanggalin, tanggalin.
Maganda siya. Oo.
Baka pangit ako dyan, no?
Hindi, okay lang.
Ay! Thank you!
Thank you! Kay mama.
Ay, mama, no?
Mm-mm.
Ay, mga ballpen. Ang galing, no? Ang dami niyang, ano, dami niyang bala sa gitna.
Ballpen siya.
Last one.
Last one.
Last one, ano kaya to?
<clears throat> Baka cellphone na yan. Charot.
Lipstick.
Ay, ay wow. Ang ganda ng kulay niya.
Hmm. Kuha natin mga unclaimed parcel. Na ngayon, hindi na unclaimed kasi kinuha ko na. Basta hanggang dito na lang. Ayun lang. Bye-bye! Hello?